God will make a way kung sa tingin mo wala nang ibang daan sa buhay mo. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Kung sa tingin mo ay wala nang ibang daan sa buhay mo, huwag mag-alala dahil gagawa ng paraan ang Diyos. Hindi ka niya pababayaan at palaging merong bagong pagkakataon na darating. Kahit pakiramdam mo ay sarado na ang lahat ng pintuan, may bubuksan si Lord na mas maganda at mas akma para sa'yo. Maaaring hindi mo agad ito makita o maintindihan, pero sa tamang oras ipapakita niya sa'yo kung bakit kailangan mangyari ang lahat ng pinagdaanan mo ngayon. Minsan kailangan mawala ang mga bagay o taong akala natin ay para sa atin, para mapunta tayo sa tamang landas, at kahit paulit-ulit kang madapa, basta patuloy na magtiwala sa Diyos, may pag-asa ka pa ring makabangon. Dahil ang Diyos ay hindi kailanman nauubusan ng paraan para sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Kaya kapit lang, dasal lang, at maniwala, may magandang plano siya para sa'yo. Kahit paulit-ulit kang nasasaktan at nawawalan ng lakas, huwag mo isuko ang tiwala mo sa Diyos. Hindi siya natutulog. Alam niya ang bawat luha mo at bawat dasal mo, at ang bawat tibok ng puso mong pagod na. Darating ang araw maiintindihan mo kung bakit mo kailangang pagdaanan ang lahat ng sakit at hirap. Darating ang tamang oras na masasabi mong, "Buti na lang hindi ako sumuko, buti na lang naniwala ako sa Diyos." Dahil sa dulo ng lahat na ito may naghihintay ng kasagutan, kapayapaan at tagumpay na hindi mo inaakalang para sa'yo pala. At sa bawat hakbang mo, kahit mabagal, kahit madalas ay may pagdududa, basta kasama mo ang Diyos, hindi ka mawawala. Bawat pagkadapa mo ay may dahilan. Bawat luha mo ay may kapalit ng ngiti, at bawat sakit na nararamdaman mo ngayon ay bahagi ng mas malalim na paghubog sa puso mo para maging mas matatag, para mas maunawaan mo at mas magpakumbaba. Hindi mo kailangan maintindihan ang lahat na nangyayari. Ang kailangan mo lang ay magtiwala na kahit hindi mo hawak ang direksyon ng buhay mo, hawak naman ito ng Diyos na hindi kailanman nagkakamali. Ang mga sagot ay darating sa tamang panahon na handa ka na. At kapag dumating yon, mapapatingin ka sa langit at masasabi mong, "Salamat Diyos ko, totoo pala na gumawa ka ng daan para sa akin." Ang pananampalataya hindi nangangahulugang laging madali ang buhay. Ibig sabihin nito ay nananatili kang umaasa kahit hindi mo pa nakikita ang katuparan. Kaya huwag kang bibitaw. Sa likod ng lahat ng pagsubok mo ngayon, may ginagawa ang Diyos na himala. Tahimik lang pero tiyak. Sa huli, ang mga pagsubok na akala mo'y katapusan na ng lahat, ay mga daan pala patungo sa bagong simula. Ang mga luha mong akala mo'y sayang lang, ay mga binhi pala ng tagumpay na itinanim ng Diyos sa puso mo. At ang mga saradong pintuang nagpahina sa iyo noon ay mga paalala na may mas tamang pintuang bubuksan sa tamang panahon. Kaya huwag mong sukuan ang buhay, huwag mong sukuan ang sarili mo, at higit sa lahat, huwag mong sukuan ang Diyos. Sapagkat sa oras na akala mong wala ng paraan, doon siya gumagawa ng daan. Hindi man agad-agad pero laging sakto, laging sapat at laging para sa ikabubuti mo. Magtiwala ka lang dahil ang Diyos kailanman ay hindi pumapalya. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!